Did this add value to you? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Pao at ating pag-usapan ito habang nakatambay dito sa Landas ng Pag-asa. Uulitin ko ang tanong, did this add value to you? Ito ang madalas kong itinatanong pakatapos po ako mag-present sa ating, sa ating mga kaibigan at kliyente. Ito man ay para sa aking negosyo, sa aking training company, maging sa ministry. Sa awa po ng Diyos, oo naman ang laging sagot. Ang mabuting balita sa araw na ito ay galing sa panulat ni Mark nine forty-one to fifty na kung saan ipinapaalala ni Jesus sa atin na ang kahalagahan ng pagbibigay ng halaga <laughs> sa mga taong ating pinagsisilbihan. Ako po ay magfo-focus sa verse fifty na kung saan ipinaalala ni Jesus na ating taglayin ang katangian ng asin upang tayo'y mamuhay ng payapa kasama ng mga taong nasa paligid natin at ang buong komunidad. Upang lalo nating maintindihan ang asin, bigla po ako napa-research tungkol dito. Tinanong ko ang isang kapatid sa pananampalataya na isang chemical engineer. Shout out kay Patty Dizon, maraming salamat sa tulong. And I quote, hindi pwedeng mawala ang asin dahil stable compound ito. Pwede mo itong i-dilute sa tubig, mababawasan ng konting alat ang asin, pero may alat pa rin. In fact, kahit ang tubig na, uh, na kung saan dinilute mo o tinunaw mo ang asin, malusaw man ang compound ng asin, aalat naman ang tubig. Maliban na lang kung paghiwalayin mo ang sodium at chlorine, well, hindi na ito magiging asin. <laughs> End of quote. Ang isang katangian ng isang asin ay ang kapasidad nitong pasarapin ang ating mga nilulutong pagkain. Napapalabas nito ang linamnam na meron na ito. It adds value to what is already there. Gayon din tayo mga Kristiyano. We are all called to add value to each other and to all of God's creation. Tinatawag tayong maging mukha ni Jesus sa ibang tao. Halimbawa ng pagiging asin. Una, ika nga sa Mark nine forty-one, malaking bagay ang pagbibigay ng isang basong tubig sa nangangailangan. Sama mo na rin ang pagkain, ha? Ang kalawa, ang pagbibigay o ang pagbabahagi ng ating kaalaman at karunungan sa mga taong nangangailangan. Ikatlo, ang pagiging bukas palad sa mga kinakapos. At ang ikaapat, ang maging tulad ni Maria, matapang sa gitna ng pagsubok at malalim ang pananampalataya sa Diyos. Ito ay ilang mga halimbawa ng pagiging asin para sa iba. Ito rin ang manifestation ng banal na espiritu At patunay na siya talaga ay sumasa atin. Nawa, tayong lahat ay maging value-adding agent ng Diyos. Nawa, tayong lahat ay maging asin upang lalong maging malinamnam ang buhay na meron tayo at ng iba. Amen. Kung kayo po ay nabless nitong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, Pathways of Hope at Landas ng Pag-asa sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli, ako po si Pao na nagsasabing at naglalambing. Do add value to other people by sharing this video. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless us all. Have a wonderful day.